Ang Regasco ay nag-umpisa noong nineteen ninety-eight. Ito ay uh, tugon uh, sa uh, batas na naisulong at pumasa noong panahon na yon, ang uh, Oil Deregulation Law. Ang adhikain ng uh, batas ay makapag-imbita ng mas maraming mga L P G or fuel participants at uh, isa sa mga tumugon na yan ay ang Regasco uh, upang uh, mapagsilbihan uh, natin ang ating mga consumer at uh, magkaroon ng mas maayos na produkto sa industriya ng L P G. Subalit sa pagluluwag ng batas para makahikayat ng mga namumuhunan sa L P G at fuel industry, ang naging kapalit nito yung pagkakaroon ng uh, malawak na illegal activity ng mga uh, other L P G participants. Nandun na ang illegal refilling, nandyan na yung mga substandard cylinders na dumating sa ating bansa na nagiging malaking uh, problema ng ating industriya, lalong-lalo na sa security ng ating mga consumer. Kaya naman noong taong twenty twenty-one, nang napirmahan ang L P G Law or R A one one five nine two upang maisaayos ang napabayaang L P G industry sa loob halos ng dalawampung taon. Yung bagong L P G law ngayon or yung tinatawag na L P G Industry Regulations Act or LIRA ay uh, napakalaki ng uh, naitulong sa ating industriya sa ngayon. Ang kagandahan na naidulot nito dahil sa higpit ng batas ay napipilitan ngayon ang mga L P G participants na sumunod at uh, ayusin ang ating mga L P G cylinders na ibinebenta natin sa consumer. Isa sa mga sister company ng Regasco, which is ang South Pacific Incorporated, na sa umpisa ito ay isang import terminal na sa ngayon ito po ay uh, nag-e-expand papunta sa retail. Ang uh, dahilan po dito ay bilang suporta para sa kanyang mga independent refilling plant customers. Dahil nga sa bagong batas, nire-require na kailangan lahat ng tangke ay requalified at may permanent mark. Dahil nakikita po ng South Pacific Incorporated or S P I yung problema ng kanyang mga customer na kagaya ng mga independent refiller, kaya po minabuti po ng S P I na maglabas ng sarili niyang mga tangke upang pangsuporta sa kanyang mga customer.
Ang uh, commitment ng Regasco sa ating mga consumer at dealers ay yung maayos na produkto ng L P G at yung kanyang container or yung kanyang silindro. Pagdating naman sa tangke, we are uh, happy to say na marami tayong mga local uh, L P G cylinder manufacturer na partner ngayon at ganun din ang uh, L P G cylinder requalifier na siyang uh, tuloy-tuloy na nag-aayos at nagre-requalify nung ating mga cylinders na ating ibinibigay or ibinebenta sa ating mga dealers and consumers. At yan po ay parating at uh, kasalukuyan ay ginagawa na po ng kumpanya at uh, makikita pa nila sa mga darating pang mga araw at buwan na lalo pang mag-i-improve ito dahil sa dami po ng bagong tangke na dumarating ngayon na ipinapasok din po ng ating uh, kumpanya na Regasco. So in the end, yung ating mga consumer ang makikinabang dito dahil magiging mas safe at uh, maayos ang mga produktong kanilang mabibili.